Hi, mga kalugit. Taga-asa ko mo, sir?
Taga Digos.
Ay, taga Digos jud mo. Ay, mga kalugit, timing, kakarating ko lang galing Boracay. <clears throat> Ginaoperahan na diay niyaw. Music. Ni kapila na diay ni gi ano tapos balik yapon.
December kaduha gid December.
Karon lang nga December ato. As in gioperahan tapos balik gyapon.
Gyapon.
Nakabukto na din na siya.
Ka doktor kaduha pod.
Hala. Wala gyapon.
Gyapon.
You are our only hope. Last hope.
Correct. Amen. Salig lang ta.
Ay, kuko pa na siguro. Kasi nasa, ambot na, ay, nabilin sa gilid. Gilid. Nanukad na po siya, nigahi na siya.
Gani, relax lang, sir, ha.
Makaihi daw siya, sir.
Dali lang magdugo imong kuko. Kay kung
Murag nipis siya.
Nipis panit.
Oh.
Ay,
Sorry. Ayan oh.
Wala, nakuha na. Ay. Hila ka lagi.
Daki oh.
Wala, namiya na, uy.
Tulo man luha ta ba?
Ne! Palihog sa ko, be. Dako kaayo.
Okay siya.
Ang tubo siguro.
Ano ko yung tubo? Ano na ba?
Gani.
Tubo
Cotton sa baby.
Problema na ang tubo.
Cotton. I-maintain ninyo basi why nyo man ginamintin guro. Taga Banog, why nyo ginamintin? Palimpyohan nyo every 2 weeks. Every 2 weeks tani ka mo mag
Siya, yung palimpyo,
Ang tawa ka mo mangyapon ang mag-suffer. Ipa ano mo, sir, pamintin. Asa mo banda sa Digos, sir?
Sa Mati, Barangay Mati.
Nag-anhi ra jud mo diri. Gatanaw mo.
Ikaw gina mo tuyo.
Ah.
Excuse me. Excuse me.
Okay ra.
Sa doktor, grabe gani no. Ikat jud ang kuko.
Wala anesthesia to.
Ayan na, ayan na. Ayan. Kailangan man gud ni tanggalon man gud ning. Perfect.
Perfect. Dako man na.
Kuko na kabaon, ayan na siya.
Hala, dako ana dito dati oy.
Luoy, dako.
Amo ni siya, sir, nagbalik-balik ang sakit.
Uy, Ginoo ko. Dako. Kataop jud ay siya sa ilalom sa iyang panit no. Dako. Hala, mira ana di oy. Lamit nagtulak ko na boy.
Ayan sa mga followers ko, pasensya mga kalugit na palagi nagdudugo yung mga kuko na yung operahan ko mga kalugit. Kasi ganito talaga ang way ko mga kalugit. Gusto ko talaga makuha yung kuko na nakabaon. Kasi may mga diskarte po tayo sa pagkuha ng ingro, ng mga dry skin at kuko sa gilid.
Ito sa dalom
May mga kanya-kanya tayong diskarte. Kung may mga dugo man makita nyo sa akin, hayaan nyo ako. This is my technique.
Ay, puspa ha.
Hindi itong ano ba, itong ba. Itanawa di.
Laki oh, ito ang kuko niya sa loob mga kalugit. Ito palagi na mamaga. Ito. Ayan sir.
Ako na ipapray.
Laki.
Ipa-frame do. Uy, Ginoo ko.
Ayan.
O, di na nakuha.
Utang kay kanang Malapsi si sir.
Kaya pa sir. Laban lang.
Para matanggal yun.
Kumahuman, mamawi gituyo. Lari.
<clears throat> O di ba mga kalugit? Malayo pa si sir mga kalugit ah, from Digos. O di ba?
Grabe ano
Magsugod ka na. Ah, magsugod na ka na.
Naman.
Tubig.
Ay, kuha ng tubig.
Ay tapuyan na ni.
Asa man
May trapusa, magkuhan ko tubig.
Ang ganda po uy. Na, ulan.
Di ba lagyan natin ng magic sarap.
Para masarap.
Para masarap.
Masarap ang karne.
Kasi mga kalugit, makikita nyo palagi may mga dugo yung mga kuko na operahan ko mga kalugit. Kasi alam nyo mga kalugit is ito ang technique ko mga kalugit para gagaling ang kuko.
Tanawa si sila. Gipanunutan.
May iba-iba po tayong mga ano. Kasi mga kalugit ko hindi mo talaga tanggalin yung sa loob-looban. Babalik-babalik talaga yung kuko na namaga.
Kuko na gid na yun, ano?
Oh, kuko niya na naglubong. Amo niya ang kuko naglubong. Tingnan niyo, oh. Wala nang dugo.
Lalom na pod.
Ayan sir, wala na may gatusok.
Oh, wala na. Lalom na siya.
Pag opera niyo, gikat yun ni siya, no?
Oh, gikat gikat.
Oh, di ba? Sa doktor nga mga kalugit, super cut talaga ito. Dugo na dugo. Ang mga Pinoy kasi, iba kasi ang mga ano sa mga Pinoy.
Nya dili mo dili walay assurance sa doktor nga mag ayo gid siya ba.
Wala. Kaya yung tanggal sa dalom. Yun, saan lang dito sir pag operahan?
Di ba? Dito naman tayo mga kalugit.
Diretso.
Gitanggal ang ano.
Oh.
Ay, nakuha oy.
Ano ba kami? Manukad sa ko nito.
Inom sa sir.
Ha?
Inom sa. Ang customer natin mga kalugit from Digos. O, di ba?
Kita na oy.
Pak na pak.
Ay, naala ko ng ulan oy.
Sige, gani ulan na yung bot. Oh. <clears throat> Wala na sir, no? Wala na may gatusok.
Asa to dapit siya nga part ni taob, sir? Sa diri sa right nga sa ubos, paubos iyang tubo kana kato.
Ha?
Man sakit kaayo.
Di, gikan sa sulod ka sa ano taas.
Ay.
Relax lang sir ha. Kaya pa sir?
Wa pa mga kunan luspad no. Wala pa man.
Hindi ka kalipungon?
Dili pa daw.
Wala.
So ikat nato ni okay gikaon na di ay sa sang ano wala na kuko di ay diri oh. I-overcut nato siya.
Apay di ka.
Kana. Grabe ang ano. Di ba mga kalugit? Once nga mag ano na kayo mga kalugit, magpa-opera gani kamo. I-maintain nimo sir ng for example may mga manicurista dito every 2 weeks ka magpa limpyo para hindi siya mag ano mabanog.
Hantod sa okay lang ta siya pa na tarong na iyang tubo.
Nga tawagi sila ni nga isarad nilang second floor nga ano nga pertahan didto.
Untag wala na yung suksok pod sa kilid isa.
Ang bag ko na kuha dito na kay ano ulan. Kuha gani ang bag ko dito. Unya pa ka nga ara ulan.
Napakabutik pa ilaw.
Sakit kayo.
Kaya pa, sir? Laban?
Kaya na isa.
Ayan na, sir. Ayan na.
Magkumay na lang jud.
Ayan.
Para jud kag kanang nanganak di. Ang kanang nanganak.
Ang dako, oh.
Sa na. Sabi wala na.
Dako, oh.
Tanawa di na ra mo tan-aw di.
Ay, gud.
Ah, nakuha ko ni ay. Ah, parehas na sila. Kaya tanggal jud. Hmm? Ako maglantaw daw. <laughs>
Mm.
Kaya tanggal jud.
Yehey.
Tanggal jud.
Yan, oh.
Dako ah.
So, ayun mga kalugit, sa mga followers ko, huwag na kayo magreklamo. Ang may-ari, hindi nga nagre-reklamo eh.
Nari mo reklamo dahil.
Mga reklamo gud mga basher. Mga basher, mga nagreklamo.
Ah.
Ang mga customer, wala.
Diba?
Ayaw lang basaon.
Ayaw lang jud basa, sir, kay para
Mga pila ka days na siya.
Ugma. Ayaw lang basa.
Bayabas lang.
Dahon sa bayabas ugasi kay para maayo dayon.
Mura siya nag-form og another kuko sa imong.
Sanga.
Oh, nagsanga siya.
Ano lang sa una-una, maga lang doon siya kay sa ano. Nagkupos ra na.
Ang gabo pa na siya dagon.
Oo.
Ang kilid daw ganun nang murag nagliskad. Tinuod jud ay opera ni sir oy kanang
Bakit? Sa Facebook ka mo gatanaw?
Ubang pedicure ba kay pa-cute-cute mas kilid mahadlok siguro sila. Siya kay diniluod.
Oo, daghan gyud nagareklamo sa ano sa mga vlog ko, daghan naga-comment nga get Nagama gina ano gayon ako, harsh daw kaayo, murag way daw ko naluoy sa customer, tapos ano pa ito anang gichorchor daw na ako, gimasakir.
Harsh ana.
Kaya lang unsaon na ako pahinahinay ko, tin ko hinahinayon di matanggal eh. Mas lalo masakit eh ka ako kay iba man akong diskarte, mga kalugit, hayaan niyo yung diskarte ko kasi may teknik tayo, hindi ko man kaya gayahin ng iba.
Yun.
Kasi ang aking style pang doktor talaga, mga kalugit, pero tanggal talaga yung utak niyo. Wala talaga. Huwag niyo ako utusan kasi
Wala na gatuslok, sir. Kung wala na.
Ayan, wala na no.
Dugay di kay na niya giantos.
As in.
Pila na gini siya.
Wala pa mi naminyo.
Ay, dugay na di ay ni.
Ay dili ang kan may bag-o ra ni.
Oh.
Ani gid ang akong tiil, like akong mga kuko. So maulian siya,
Kanang dali.
Balik na pod.
mabalik na pod. Kaya siya dugay naman ta ni
Basi nagamaga siya, way mo ginamintin. Nang for example, every 2 weeks, man amo na sakit, way mo ginatpatanggal. Mauna siya.
Wala siya nag wala ko na ko gikuan pod.
So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. Okay na po ang kuko ni sir, natanggal na po yung mga masamang espiritu na nakabaon. <laughs> So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. No, punta na kayo dito dahil nandito na ako sa aking salon.
Tamo ra po kong nabasa sa ulan, oh, basa nga.
Kaningon.
Trapuhan. <laughs>